Ayan.
Oo, maluto ka.
Dito na, dito na. First time luto.
Hindi na. Sarap.
Isda naman di sila sali.
Ano ba?
Ay lang.
Isda na.
Hindi.
Ano isda yan na?
Hmm.
Ang isda yan.
Kain.
Ano ka? Nakalimutan ko na. Sabi, ano yan? Ano yan?
Hindi mo alam, pero dali ko makalimutan din.
Kain, J M. Kain na. Sabi, oh. Hmm. Kain, kain. Hmm. Kamatis. Hmm. Yan lang. Hmm. Hindi. Ha?
Ano pala? Sarap lang yung tuyo ko.
Wala ba ito?
Ano?
Sabi mama, gusto lang yun ng ano, bagoong.
Hmm.
Ayoko yung bagoong yun, pangit yun. Yung bagoong yun.
Gusto yung bagaan mo. Sabi mo dito, pwede malutong pa.
Oh?
Gusto yung kanin mo na.
Hmm.
Hindi ako po eh.
Damira.
Ka-J M, yung ulam mo. Sabawan mo ka-J M, oh.
Hmm.
Hmm.
Pa, pinasay mo lahat ang ulam mo, oh. Kaya hindi pinabawasan, kung isda niya, oh.
Meron pang
Hmm. Ulo? Hmm.
Hmm, sabi isda eh.
Ayaw mo na?
ay, basta siya.
Gusto na kay Papa.
Ang laro yan na, kumakain ay. Kumain ka. Hindi na. Hmm.
Kimi sabi mo na. Kaya mo yung kanila, mo na. Mo kasi no. Pinasay mo na yung dalawa, oh.
Yan guys, isang mapagpalang araw sa atin ngayon. Yan, ito naman si ate oh, ngayon. Nag-harvest na ng ating mga talong sa ating garden. Yan na. At medyo malaki-laki na yung mga bunga ng ating talong. Pwede nang ulamin o mapakinabangan na natin. Oh. At si Madam ang ating harvestin na ating tinanim na talong para mas maraming bunga ulit sa sunod na harvest. Itong harvest na natin ito ay pang-apat na harvest na natin ito sa ating talong. Yan, pang-apat na harvest na natin yan. Simula ng ating narbisan. Siguro yung pinakamarami na harvest natin yung ngayong araw. Yung mga harvest ko na nauna, first, second, and third ay hindi ko na ipakita sa aking video. Ngayong pang-apat na harvest, saka ko na lang na i-, uh, i-video. Uh, dahil nakaraan ay busy at yan, hindi ko masikaso yung mag-video. Kaya ngayon lang nga tayo nakapag-video. Yan. Yan. Kaya marami-rami yung harvest natin. Siguro mga dalawang kilo mahigit yung ating harvest dito sa ating talungan na munting talungan sa ating backyard. Yung ating magtatanong kayo kung ano yung ating na-apply na abono dito sa ating talong, icon lang. Yung triple fourteen na urea. Yan lang po yung na-abono ko. Pero paminsan-minsan lang. Wala siyang abono na para pang pabunga o pang pabulaklak. Tapos wala rin po akong ginagamit na ipang spray dito sa aking talungan. Tamang dilig lang po ang ginagawa ko dito. Dilig sa umaga. O minsan sa hapon ay didiligan ko pa rin. Dahil ito yung ating talungan ay pang ulam-ulam lang po natin. At kung may sobra di pwede natin may share sa ating ka-, kakilala o kaibigan. Yan po, ibibilang na natin yung ating talong. Kung ilan po ang na-harvest natin lahat. Yan po, apat na lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, kinse. Oh, yan yung may kamatis, kinse piraso yung ating talong na na-harvest. Pero yung mga talong na na-harvest natin ay hindi pa po yan lahat ay kwanta maggulang. Yung saktong nyo pa, iba, mapalakihin pa natin sana yan. Pero hinarvest na natin at pwede na rin natin gulayin. Kaya po ay medyo ano pa yan, yung hindi man sana sa tamang gulang o tinatawag na sa tamang gulang na i-harvestin yan. Ito yung aking nahawakan ay medyo sa tamang gulang na dahil nakikita mo sa kanyang balat ay medyo makintab na talaga at medyo mataba-taba na siya. Oh. Wala po tayong na-apply na pang paano dyan na abono na para sa ano na na pang paano ng bunga, pang pabunga. Ang ating na-apply lang ay yung urea na triple fourteen na pangpataba sa kanilang puno o sa kanilang pangpataba lang sa isama na rin sa bunga yun, papang, pero hindi yung pampabunga o pangpalaki ng bunga ng ating gina-apply para lang po sa masustentuhan yung kanilang pangangailangan. Yan po.